Yung sinasabi ng iba ng mga supot ng mga negosyante na kailangan magaling ka magbenta? Hindi mo kailangan magbenta sa negosyo. Supot ang mga may-aring nagbebenta sa negosyo. O tignan mo si Henry Sy. Nakita mo ba nagbebenta sa SM yon? Hindi. Kaya dahil dyan, yan ang pag-uusapan natin. Ano ang kapartner ng sales? Marketing. Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw na to na nagkita tayong dalawa. Kapag natapos mo ang video to, mauunawaan mo na ng mas malalim kung ano nga ba ang marketing, kung gaano siya kahalaga sa mundo ng pagnenegosyo. Kung hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala uli si Darzel Robles at siguradong sigurado ako sa panahon ngayon, isa ako sa pinakamabangis sa buong Pilipinas sa larangan ng marketing. Gaano nga ba kahalaga ang marketing sa ating mga negosyo? Kung gusto mong malaman yan, let me tell you a story. Ito kwento. Naaalala ko pa dati, taong 2020, ang mentor ko talaga dyan, ang aking ate. Sa kanya ko unang nakita ang pinaka-epektibong marketing sa panahon ngayon, way back 2020. So yun na nga, nung nakikita ko kay ate, ginagastusan niya ng pera yung marketing na yon. Nabibilib ako. Kahit malalayong lugar, pumupunta sa negosyo namin, na-order sa negosyo namin. Doon ako bumilib. Napasabi ako, takte, ang galing, ang galing ng ate ko sa marketing ah. Kahit taga saan talagang lugar, ang lalayong lugar, napapa-order namin dahil sa lupit ng marketing ng ate ko. Kaso eto na, dumating kami sa problemang nawala yung marketing na yon. At yun ang problema, bumagsak ang sales. At pinigure out ko anong nangyari, bakit ganon, ba't bumaba ang sales? At nakuha ko ang sagot, napatigil yung marketing na yon. At ano nangyari? Ako ang nagtuloy. Ako na ang nagma-marketing. Kaya sa panahon ngayon, na inaral ko ng inaral ng 4 na taon ang marketing. Hindi lang sa school, iba pa yung taon ko sa school, yung college. Iba pa yun, 4 na taon tapos 4 na taon actual. Pinag-aralan ko talaga ang marketing. Actual na pagnenegosyo. At hanggang ngayon, kitang-kita mo, pag gusto kong kumabig ng pera, gagamitan ko lang ng malupit na marketing yan. Kung malupit na yung dating marketing ng ate ko, 10 times 10 ko yun sa lupit. Kaya masasabi ko sa panahon ngayon, isa ako sa pinakamahusay, pinakamabangis sa larangan ng marketing sa buong Pilipinas. Kaya ngayon, sa kwento ng buhay ko, sa kwento ng negosyo ko, hindi mo kailangan magbenta, marketing lang talaga. At ito ang unang dahilan kung bakit napakahalaga niya. Ang pinakauna agad natin dyan ay siya ang hahatak ng mga customer mo. Maa-aware ang mga tao. Batuhan mo lang ng isang marketing ang mga yan. Pwede daan-daan libo makakita ng mga produkto mo. Ganon kalupit ang marketing. Isang trabaho lang, daan-daang libo ang pwede makakita ng negosyo mo. Yung sinasabi ng iba ng mga supot ng mga negosyante na kailangan magaling ka magbenta, hindi mo kailangan i-focus yung pagbebentang yan. Ang sales, ang ahente, i-assign mo na sa iba yan. Bigyan mo lang 100 ng mga yan, per commission niya mga yan. Kada benta, oh, may commission ka. Yun ang sales. Marketing ang kailangan i-focus mo. Siya ang hahatak ng mga customer mo. Kaya ngayong narinig mo to, gagamit ka ng technique na picture technique. Gagamitin mo ang picture, i-upload mo sa internet. Daan-daang libo ang pwedeng makakita niyan. Pipicturean mo na maganda yung produkto mo. Kunin mo na yung produkto mo. Abutin mo na ngayon. Abutin mo na, picturean mo na maganda, i-post mo na. Ayos ba?
Malinaw ba tayo dyan? Ay kung ganyan, ay dadako na tayo sa pangalawa. Ang number 2 dahilan kung bakit napakahalaga ng marketing sa ating pagnenegosyo ay ang basic ang pera. Basic ang pera pag na-master mo marketing, maniwala ka sa akin. Mali yung sinasabi ng iba eh. Kailangan magaling ka magbenta. Ay ang benta 1 is to 1. Usap kung usap, isa sa isa. Customer mo, usap kayo one on one. Eh ang marketing, daan-daan libo pwede makakita niyan, isang trabaho lang. Kaya ngayong alam mo na to, i-focus mo na ang marketing. Basic ang pera, maniwala ka sa akin. Yan ang ginagamit ko hanggang ngayon. Yan talaga ang inaral ko ng 4 na taon. Ano ba talaga to? Paano ko dadalihin to? Paano ko aatakihin ng malupit to na panghabang buhay na atake? Ginagamitan ko siya ng teknik na pera-pera technique. Pera-pera lang. Yun lang isipin mo, pera. Napakalupit na teknik na yan. Isipin mo pera. Asan ang pera? Sinong may buying power? Yan lang talaga ang isipin mo. Kaya ngayong alam mo tong tekniko, itatak mo na sa kokote mo ngayong araw na to na nagkita tayong dalawa. Pera agad, pera agad, pera-pera lang. Isipin mo palagi yan. Malinaw ba? Ayos ba ang ating number 2 na dahilan kung bakit napakahalaga ng marketing? Ayos! Okay, next. Ang ating pangatlo kung bakit napakahalaga ng marketing sa ating pagnenegosyo ay ang siya ang puso ng negosyo. Marketing ang puso ng negosyo. Kahit anong problema mo sa buhay, makita mo lang na gumagana ang marketing mo, tanggal lahat ng problema mo sa buhay. Kaya gagamitan mo siya ng technique na isipin mo ang problema, technique. Ngayon narinig mo na to, isipin mo ang mga problema mo sa buhay. Tapos isipin mo nang isipin ang negosyo mo. Then ang marketing, kusa nang lalabas yan, maniwala ka sa akin. Malinaw ba ang ating pangatlo kung bakit napakahalaga ng marketing? So kung ganyan, ay dadako na tayo sa pang-apat na dahilan kung bakit napakahalaga ng marketing sa pagnenegosyo ay ang siya ang ginagastusan ng milyon-milyon ng mga kumpanya. May budget lagi ang kumpanya dyan. Example, Jollibee. Tanungin mo ang mga marketing ng mga yan. May marketing ang mga yan. Trabaho lang ng mga yon. Gastusin ang gastusin yung perang yon. Milyong-milyong pera ang pinapakawala ng mga kumpanya dyan. Marketing na yan. Kaya bakit hindi nyo seseryosohin? Bakit hindi nyo tatrabahuhin ang marketing? Bakit kailangan nyo pa magbenta? Kung pera-pera lang ang usapan, siya ang ginagastusan ng mga kumpanya. Di ka ba nagtataka doon? Sinasabi ko to sa inyo, kaya ako to ginagawa para sa akin, pinaniniwalaan ko. Kung isa kang may-ari ng negosyo, iwanan mo na lahat ng departamento ng negosyo mo. Marketing lang ang pinakahuli mong bibitawan. Yan ang pinaniniwalaan ko. Matindi nating kalaban dito, yung ang may-ari, binitawan mo ang marketing. Yan ang matindi nating kalaban. Kaya ngayong araw na to, ngayong gabing ito na nagkita tayong dalawa, may binuo akong grupo. Samahan ng negosyanteng matitindi. Kung isa kang negosyante na gusto mong matutunan ng larangan ng marketing, maging malupit sa marketing, kahit saan pwede mong gamitin yan sa trabaho mo, ipopromote ka agad ang trabaho mo. Kapag nakita ka nilang magaling ka sa marketing, papalupitin kita sa marketing. Sumali ka sa grupo ko. Pasukin mo ang grupo ko. Negosyanteng Matindi Group. Ipakita mo sa mundo ang halaga ng negosyo mo. Huwag na huwag mong titipirin ang marketing. Kahit anong halaga pa niyan, gastusan mo yan. Marketing yan. Tandaan mo yan. Dahil ang tagumpay, hindi yan hinihintay. Hindi yan mangyayari ng kusa. Hanggat hindi ka sumusuko, maniwala ka sa akin, tagumpay palapit ng palapit yan. Ayos ba? Malinaw ba ang pag-uusap natin ngayong gabi? Kung gaano kahalaga ang marketing sa ating mga negosyo? Sa panahon ngayon, alam niyo ba ang Facebook ads? Isa yan sa pinaka-expertise ko sa panahon ngayon. Retargeting, yung mga retargeting na yan, ituturo ko yan sa'yo. Lahat-lahat, isang buwan, program. Maging malupit ka sa marketing. At ang panahon ngayon, Facebook ads, ang pinakamabangis sa marketing sa panahon ngayon. At ako po ay nagtuturo niyan. Kung gusto niyo pong matutunan yan, comment lang po kayo sa baba, message niyo lang po ako, comment lang po kayo sa baba. At alam na alam ko po, nagustuhan niyo ang video to, iwanan niyo po ako ng like, pindutin niyo po yung like na yan. Mag-comment na rin po kayo, share niyo na rin po ang video to, at subscribe na rin po kayo dyan. Pindutin niyo na rin po yan. At muli po, maraming maraming salamat sa ating magandang usapan ngayong gabing ito. Ako'y magpapaalam na po muna. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!